Bisita tayong dumating si Paring Alden. Balita. Ayan po mga kamason, good morning. Welcome back po muli sa ating channel. Ayan, bali tatayo na po natin yung mga gradas mga kamason. Or mga ano ko kung anong pangalan. Bali tatayo na po natin yung mga tubular na 2x4. So let's go mga kamason, samahan po muna ako. Bali ito po yung tatayo natin na gradas. Bali 2x4 ang gagamitin natin. Hindi na po tayo bumili ng ano, ng PVC. Bali pipinturahan na lang po yata to. Ang gusto ni ano, ni Dara, kulay ano, kulay mocha. Yan, bali 12 pieces ang tatayo natin. Tapos sina paring Alden na yun. Si paring Alden, bali pinasisilsil ko muna yung mga tiles na ano. Bali papalitan natin yung tiles doon. Bali nagka ibang kulay na po yung nabili nila. Tapos yung dalawa lalagay natin yung kaparehas ng dating tiles. Bali ito po yung lalagay natin na tubular 2x4 0.5 ang pinabili natin. So yan, bali natakpan na po natin. Bali kumuha tayo ng ano, 1 inch tapos 1 inch doon para hindi na lang masyadong lumiit tong ano natin. Kasi kung kukuha tayo ng dos dito, lilit ng ano, lilit na siya mga kamason. Kaya 1 inch na lang yung inan natin dito. Tapos 1 inch din dito sa kabila. Ayan. Bali ano lang naman mga kamason, tinakpan lang natin para yung daga hindi mapasok, hindi pumasok sa loob. Ayan. So ayan mga kamason, samahan niyo po muna ako. Bali pinadaanan natin ng grinder para matupi natin ng gusto. Ayan na. Ito po yung kalalabasan niyan. Uno dito tapos uno din sa kabila para matupi. So nakalima na po tayo. Meron pa tayong 7 pieces na puputulan. So let's go.
Mga kamason, may guhit na po tayo. Ayan, bali, pag nag-ieskwela tayo, mga kamason, kailangan nasa harap nyo po yung ano, yung lapis. Kailangan nakaharap sa'yo. Tapos guhitan natin. Parang ganito, mga kamason. Ayan. Kailangan palaging nasa harapan yung lapis para makita nyo yung guhit. Tapos ito, ikot nyo lang ng ganito, mga kamason. Ikot nyo lang ng ganyan. Tapos ayan, kikita mo na yung lapis. Ayan. So, ayan. Kita nyo po, mga kamason. Tapos ikot mo na naman. Ayan. Kailangan laging nakaharap yung lapis sa'yo. So ayan, mga kamason, samahan niyo po muna ako. Let's go. Bali, nasaraduan na po natin lahat to. Ayan, bali, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Bali, 12 pieces po itong ano natin, halagay. Tapos dito, puputulin pa natin. Bali, puputol tayo dito. Bali, pantay-pantay na natin na ano, 280. Tapos, pare Pogi. Shout out kay Pareng Pogi.
Siya, pare. Na. Walang buya mo. Na. Dagdagan mo yung bagya. Yan po mga kamasang, bali, pinasok na po natin itong ano, tubular na 2x4, tapos nagpahalo na po tayo ng ano, ng semento para dry pack. Itatalis natin. Ano, bali, tatalis po muna natin to. Ano, butasan na rin po yan. Ang tubular. Para papasok to. Ito po yung papasok. Bali, binutas natin yung ceiling doon, tapos lalagyan natin ng brace para hindi masyadong gumagalaw. Ito yung ginamit natin na ano, kornisa. Ano? Oh. Semento? Balas? Malino? Malino?
May pagkaita na.
Nagpis na mo kitang.
Alas kami kalibutan dyan, hindi na.
Oh. Ito, gagamitin natin sa ano to. Para sa pool. Bala may paklinya. Ano, hindi na po natin bubuhusan yan. Ganyan na lang po yan. Magtitimpla si Paring Pogi. Ay, may bisita tayong dumating, si Paring Ando. Bali, tinignan niya yung ano. Oh, Bap, ang balita? Tinud tamo o nanu?
Ibon.
E, dapat tinud kanyan? Nalinwal wari? Nalinwal. Ayan po, mga kamasang, bali, nag-start na si Paring Pogi. Bali, tatabasan muna yung mga tiles natin. Let's go.
Pintura na talaga ko.
Oh, Carol.
Lalaban niya, lalaban niya.
Ayun po mga kamusang, bali nakauwi na po tayo ng bahay. Bali tinapos natin yung ano dun, mga gradas na linagay natin. Bali 12 pieces ang linagay natin dun. Ayan. Bali natapos na po kami. Bali bukas babalikan natin yung ano, yung pinto. Gamitan natin ng ano, planer. So yan mga kamusan, bali dito ko na po tatapusin itong vlog for today natin. Kita-kita tayo sa next upload. Maraming po salamat.